Dahil hindi na muling binalikan si Chris Angelo, buong puso na itong inalagaan ni Lola Elena. Limang taon na siyang pumapil bilang ina ng bata.
Hinahalikan ko po siya ng matunog, tawa po siya ng tawa. Pinaparamdam ko po sa kanya na talagang mahal na mahal ko siya talaga yung paghalik ko sa kanya. Tumatawa po siya. Maligaya po siya pag na niyayakap po siya ng mahigpit.
Pero hindi rin naman daw sapat pantawid gutom ang pagmamahal na iginugugol ni Lola para sa kanyang apo. Kinakailangan niyang maghanap buhay upang may maipanlaman sila sa kumukulo nilang sikmura.
Pag walang-wala na po talaga akong pambiling gatas, nag-ano po ako ng giniling na bigas. Yun po ang pinapasuso ko po sa kanya. Pero pag pagka meron po namang ano, gatas naman po pinapadodo ko po sa kanya.
Paglalabada ang pangunahing pinagkukuhanan ng pera ni Lola Elena. Pero kasing dalang na raw ng patak ng ulan ang nagpapalabas sa kanya, kaya naman naisipan na rin niyang mag-alaga ng mga manok upang may ibang mapaghuhugutan kapag nagipit.
Mahirap po talaga sa ngayon. Halos eh, araw-araw lang po na pangangailangan lang po din namin sa araw-araw. Hindi ko po alam kung saan ko po kukunin yung mga iaano ko po sa buhay namin ngayon.
Isa sa mga anak ni Lola Elena ang kahilinhinan niya sa pag-aalaga kay Chris Angelo.
Pag nahihirapan siya, nahirapan na rin kami. Kasi parang nadudurog yung puso namin pag nakikita na may sakit siya tapos ganun na itsura niya. Kasi sa akin, ganyan na nga yung bata, hindi mo pa alagaan.
Kinailangang huminto ni Marife sa pag-aaral upang makatulong sa kanyang ina sa tuwing magbabanat ito ng buto.
Ang pagdating po ni Chris Angelo na maituturing kong blessing, yung pagbibigay niya ng tuwa sa amin, katulad ng pagtawa niya, yun, parang mas doble pa sa amin yung kaligayahan niya.
Sa isang pook madalas makita ang maglola. Dito, naghihintay sila ng taong manlilimos sa kanila. Sadyang mahabagin ang Poong Maykapal. Dahil ang simbahang ito ang naging daan upang maiparating sa amin ng mga batchmate ni Pearl sa college ang kwento ng maglola.
Bale kasi nakita siya nung friend ko sa simbahan ng Saint Joseph. Tapos, ah, naawa siya. Pinictura niya ngayon. And then nung nagkita kami, pinakita niya sa akin.
After nun, ah, pinilit kong makita kung saan siya nakatira para nga sana maanuhan namin ng tulong.
Marami ang napukaw ang damdamin sa nakitang kumakalat na larawan ni Chris Angelo sa isang social networking site. Hanggang sa nakaabot din ito sa aming programa.
Sobrang nahabag ako. Talagang iba eh, iba yung pakiramdam.
Sa mga nanonood po sa T V, sana po makita niyo po kaming ng apo ko. Humingi po ako ng tulong sa inyo para po sa apo ko. Hindi ko po siya mapwedeng pabayaan po. Gagawa po ako talaga lahat. Para po humingi po ako tulong, maawa po kayo sa amin.
Sa bawat pagsikat ng araw, naghihintay pa rin ang maglola nakakatok sa kanila ang pag-asa. Naway kinabukasan na maaliwalas ang aasahan nang ang mapait na nakaraan ng bata ay malimutan.
Wish ko lang.
Sa aming pagbabalik,
Si Baby Chris, meron siyang facial cleft. After lahat ng mga consultation, eh, nakakalungkot nga na kailangan kong sabihin sa inyo na